Okay, magandang umaga mga mag-aaral ng wikang Ruso. Ito ay isang simulation lamang po para sa aking panel selection committee interview mamayang alas 3. Ngayon pong araw na ito ay ika-22 ng Mayo taong 2017. I think bukas na rin aalis si President Digong Duterte papuntang Russia. Okay? For state visit. By the way nga pala, nung Biyernes, tinawagan ako ng Russian TV and radio station from Moscow. So immediately, hindi ko alam na nandito na pala si Maxim Kiselyev ng Vesti 23 ng RTR sa Moscow. So agad-agad, tinawagan ako mga 5:15. And then immediately, ang sabi sa akin ng tumawag yung producer, by 8 nandito na raw sa NAIA o 7:40, mga ganon, nasa Terminal 2. Nataranta ako. Sabi ko, hindi man lang ako in-inform. Pero tinawagan ako 2 weeks before na maaaring dumating siya at kukontakin ako. Pero hindi niya ako kinontak, si Maxim Kiselyev. Anyway, nandun na tayo. So, in a nutshell, ayun, nag-decide ako, dumiretso na ako ng airport, pero na-traffic ako sa Sucat. So, anong nangyari? I ended up, sabi ko dun sa producer, okay, ganito na lang. Magkita na lang tayo sa EDSA Magallanes siguro. Kasi pag dumiretso ako, maaaring, hindi mo, alas magse-7 na, nandun pa rin ako sa Sucat, hindi pa ako makaahon, ang hirap. So, maaaring malate ako ng gusto, kaya hindi ako makakonvoy sa kanila. Tapos, sa pagkakabanggit sa akin ng producer, papunta sila ng Montalban at mayroong i-interviewin na hindi ko ma-disclose, medyo ano siya, very sensitive issue related sa EJK. Okay? So, siguro maaaring nababasa nyo na yung ng isip nyo yung gusto kong sabihin. Okay? So, in short, dumiretso ako. So, wala akong choice. Dumiretso ako papuntang service road ng Bicutan. Then, I decided na doon na lang ako nagpark sa FTI, sa may tenement. Meron akong kakilala doon ng mga barker na ano, nung nag-interview kami ng mga driver doon sa tenement. Kasi gusto ni Maxim Kiselyev noong October 19 yata yun, 2016. Gusto ko mag-interview ng Pilipinong driver na nagda-drugs, may experience mag-drugs, yung mga ganun. So nagawa namin yun, ako dumiskarte. So buti na lang sakto nandoon yung mismong subject namin noon na naging yung interview. So sabi ko, bro, bantayan mo muna yung kotse ko kasi ganun. Diretso na ako sa EDSA. So nag-commute ako. Yun, although halos isang oras din ako naghintay sa ano, sa gate, sa tabi ng gate ng ano, ng Dasmariñas Village kasi galing sila ng airport. Oh, 2 oras yata from the airport, oh, hindi ko na matandaan. And then yun, dumiretso na kami ng Montalban. So, ganun na nangyari.
Okay. So simulation lang po ito ng ano ko mamaya. Kasi state visit. At yung sumunod na araw pala, Biyernes, Sabado, magdamag yun. Tuloy-tuloy. So, ang tawag dito, tuloy-tuloy siya. Nag-interview kami ng mga mangingisda sa Navotas. Yun yung first thing in the morning. Pagkatapos namin mag-interview ng, okay, sasabihin ko na, nag-interview kami ng hired killer na hinahire sila ng minsan gobyerno o minsan ganito, ganito. Okay? And then, pagkatapos namin sa Navotas, oh, ganda, yung magandang eksena. Nakarating kami sa medyo malapit-lapit sa bandang gitna ng Manila Bay. Okay, mga mangingisdang gusto niyang ano eh, maano si Maxim eh. Gusto niya realistic. Gusto niya immersion talaga. Ano siya, perfectionist. Okay? Isa pa doon, pagkatapos noon, yung isa sa medyo nahirapan ako, yung nag-interview kami ng ano eh, ng nakatira sa Manila North Cemetery. Ang problema doon, may nagsumbong nung nandun na kami sa loob. Pumasok kami, kunyari may bulaklak kami sa van para makalusot. Ang problema, yun, after mga siguro 20 minutes, biglang may dumating na ano, taga Manila City Hall. Ako, patay. Anong nangyari? Nataranta tong producer, iniwanan kami. Pero tinatawagan ako. Sabi niya, hindi kami umalis. Lumabas lang kami kasi baka maaberya na naman sila. Masita na naman. Kagaya the other night, kagabi halimbawa, nahuli sa dun sa may BGC dahil hindi kabisado yung lugar. Anyway, yun, nagkaroon ng medyo parang standoff. Medyo nakakakaba rin kasi biro mo, sinita kami, pinadidelete yung file, pinapagalitan ako. Sabi ko, sir, hindi ko makakontrol, nagagalit sa akin. Tsaka ano, meron daw siyang permiso kay Duterte na mag-shoot kahit saan. Eh yun, maano sa ano si Maxim, eh, realistic kasi, so perfectionist. Yun, sabi niya, sasama lang ako sa inyo, padidelete ko to kapag kasama ko ang consul ng Russia at gusto mo kausapin ko si Duterte. <laughs> Sabi ganyan. Anyway, in short, nagtagal din. At biro mo, dumating mga taga Manila City, may mga dalang boga, mga disabog. <laughs> Medyo nakaka-tension din eh. Kasi mukhang aagawin yung camera ni Valodia, yung cameraman. Sabi ko, oh, walang ya. Pero hindi ko iniwan yung tatlo. Pero yung mga producer, iniwan kami. Ganun. Nung dumating yung pinakamataas ng Manila City Hall, actually, taga Bulacan eh. Buti na lang, taga Malolos din. Sabi ganun, o sige, ganito na lang. Nung nakita yung picture na kasama si Duterte in interview, ayaw nila maniwala sa akin eh. Nung si Maxim na, nag-i-English na, okay, sige. Yun, inihatid pa kami hanggang Gate ng Manila North Cemetery, malapit dito sa exit niya sa A. Bonifacio papuntang Chinese General Hospital. Anyway, ayun. At pagkatapos noon, bandang hapon, in-interview naman namin yung gumagawa ng miniature na doll, yung manika ni Duterte sa ano yun eh, sa Pasay, yung kaloob-looban. Halos katabi ng LRT ng ano eh, ng Pasay, medyo mahirap puntahan. Okay? <laughs> So, yun na yun. Punta na tayo rito guys, medyo mahaba na. Okay? Simulation lang po ito. Урок восьмой, okay? Ganito kasi. Then, nasa pangwalong lesson na, ina-assume ko na nakakabasa na sila ng Russian. Pero pag may mga dumarating pa rin na pagkakataon na may mga bagong mga salitang Ruso, siyempre, hindi ko naman ano na, hindi ko rin siya i-translate. So, sinusulat ko kung papaano. So, sa ngayon, siguro ina-assume natin marunong na silang mag-Russian kahit kaunti. Okay? Урок восьмой, задание, упражнение, притяжательные местоимения. Mapang-angking panghalip. Oh, ewan ko kung tama yun sa wikang Filipino. Okay? O possessive pronoun in English. So, nandito na tayo. Мой, okay? Твой, свой, ваш, наш, ее, его, их. So, ito yung mga panghalip. Okay? Ito yung pronoun ng wikang Ruso. So, meron kasi silang tinatawag na kasarian o gender, kagaya ng Espanyol. Samantalang sa wikang Filipino, wala tayo nun. Okay? Kagaya ng moy, akin. Halimbawa, okay? Например, мой стакан. Мой стакан, aking baso o baso ko. Okay? Твой стакан. Твой стакан. Baso mo <laughs> o iyong baso. Okay? Свой стакан. Yung svoy, depende sa sitwasyon. Pwedeng ang tinutukoy niya sa kanya yung baso o pwede din sa akin yun. Depende sa takbo nung ano, yung kahulugan nung sinasabi ko kung kanino ba to. Свой стакан, kanyang baso o pwedeng aking baso rin. Kagaya ng nasabi ko, depende sa sitwasyon yung takbo ng pangungusap, kumbaga sa ano. Ваш стакан, ваш стакан. Medyo plural ito, pangmaramihan, ano? O iyong baso, ваш стакан. O pwede din with respect, let's say you're talking, kausap mo yung boss mo, may siyempre formality, baso mo. Parang ano yun eh, may po. Anyway, наш стакан. Pwede ba yun? <laughs> Наш стакан, ating baso o baso natin. Okay? Eto na. Ее стакан. Ее стакан. Kanyang baso. Okay? Ее referring to a female gender, a feminine gender. Tinutukoy dito yung kasarian ng babae. Okay?
Sa mga susunod, tatalakayin natin mga mag-aaral yung pagkakaiba ng yung mga ending nung tinatawag natin na yung gender, yung kasarian, ano ba to? Kung ito ay masculine, pang lalaki, pang babae, o neutral. O, pwede natin sabihin bakla o siguro <laughs> something like that. Ее стакан, kanyang baso para sa babae. Okay? Его стакан, baso niya, referring to a male. Tinutukoy ay lalaki. Okay? Их стакан, их стакан. Kanilang baso o baso nila. Okay? So, ando na tayo. Okay, kagaya ng nasabi ko guys, simulation nito, so ina-assume natin na marunong nang magbasa ng wikang Ruso o at least mayaman-yaman na sila sa tinatawag na vocabulary. Okay? По-русски звучит как этот самый словарный запасы, что ли. So, okay. So, dito tayo sa pangalawa. Притяжательные местоимения отвечают на вопрос чей, чья, чё, чьи. Okay? Andito yon yung apat na yan, inaano ko. Притяжательные местоимения отвечают на вопрос чей, чья, чё, чьи. Kung mabilis naman ang salita ko, ulitin ko uli. Притяжательные местоимения отвечают на вопрос чей, чья, чё, чьи. Parang Chinese, ano? Anyway, possessive pronoun, ibig sabihin nito, yung mapang-angking panghalip, sumasagot siya sa mga tanong na kangino. Sa wikang Filipino, isa lang, kangino. Or in English, whose. Whose takan? Whose takan? Whose glass is this? In Filipino, kaninong baso ito? Okay? So, sa wikang Ruso, chey stakan. Chey stakan. Kasi, kaya chey, masculine gender, yung dulo ng stakan, N. So, okay? Masculine gender o lalaki. И указывает на принадлежность предмета лицу, о котором идет речь. So dito tinutukoy yung kung sinong may-ari nung partikular na gamit o kung ano man yon. Kung ano yung takbo ng pangungusap. Okay? So, ito pa. Грамматические признаки притяжательных местоимений имеют единственного и множественного числа. So, sa mapang-angking panghalip, okay, hindi lang yung kasarian ang tinutukoy natin, hindi lang yung masculine, panlalaki, pambabae, o neutral. Meron din tayong tinatawag na singular and plural form. Pang-isahan, pangmaramihan. Okay? Kung sa wikang Filipino. Hindi, actually, hindi ko na natatandaan yung ano natin sa, yung panitikan ng wikang Filipino. Basta nandun na tayo eh. Pag naalala ko lang. Okay, so, vash, Inyo o iyo, vashi, inyo, svoy, kanya, svoi, kanila. Okay? So nakikita nyo dyan. Vash, vashi, svoy, svoye. At siyempre, meron din ng yung kasarian din, depende sa dulo ng salita. Halimbawa, vash takan. Vash. Okay? Baso ninyo. Baso mo. Okay? Vasha. Maghanap tayo ng salita na ang dulo ay I. Kniga, halimbawa, kniga, yung libro. Vasha kniga. Okay? So, para makuha nyo kung ano ibig ko sabihin. Vashe, ito naman yung neutral gender. Yung vasha, yun yung feminine gender. Okay? Vashe, neutral gender. Mga nagtatapos sa, yung dulo ng word ng Russia, nagtatapos sa O, o kaya parang minsan ay yo, o kaya ye. Okay? Yun yung kanilang mga, yung ending, yung dulo ng salita ng Russian. Okay? Vashe. Vashe malako. Malako. Malako is gatas. So, vashe malako. Gatas ninyo. O, gatas mo. <laughs> Okay? Svoy. Okay, balik na naman tayo. Svoy, telefon. Telepono niya o telepono ko. Parehas din yon. Svaya. Svaya kniga. Svaya kniga. Libro niya o aklat niya. O kanyang aklat. Okay, nash. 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 Ano ba? Ano ba pwedeng halimbawa? Nash stol. Ito, lamesa. Lamesa natin. Nash. Ating lamesa. Okay? Nasha. Okay, nasha. Nasha klaviatura. Okay? Ating keyboard. O keyboard natin. <laughs> So, yun. I-detalye natin to. Sa ngayon, para sa simulation ko lang ito mamaya. So, <laughs> ginawa ko. It will be a very memorable day for me, guys. So, para sa akin, it's a challenge. It's a very challenging moment na biro mo, ilang taon na akong magtatry dun sa European languages. Ini-ignore lang ako. Although, nakapagturo ako sa UP Film Institute as a lecturer for film and animation, pre-visualization. Mas madali yun sa Masscom eh, kasi hindi ganong ano, core skills lang. While yung Russian, talagang matagal ko na siyang minimithi, eh ayaw ng pagkakataon, mahigit 10 taon, since 1993, 94, never akong pinansin. After 24 years, ngayon, yung the other day, tsaka ako tinawagan at magde-demo. At <laughs> isa nga si Ka Herman sa maaring panel selection committee, oh, so kailangan ko maghanda. Okay? And tuloy tayo. Изменяется падежами, изменяется по падежам, кроме его, ее, их, по типу прилагательных. Okay, nagpapalit din yung mga dulo, guys. Okay, mga mag-aaral ng mga word. Bukod lang dun sa panghalip na его, ее, их.
Okay? Kapag ginagamit natin yung pang-uri o adjective. Okay? So, basahin natin dito. Moy, моего, моему, ваши, ваших, вашим, вашими. Okay? Ganun din yon. Kanya, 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 atin, atin. Kaya lang, nagbago gawa ng Russian cases. So, hindi ko muna mababanggit yun. Siguro, konting pahapyaw. Meron silang tinatawag na nominative case, iminitini падеж, accusative, винительный падеж, творительный, instrumental case, prepositional, предложный падеж, and so on and so forth. Anim lahat yon. Okay? <laughs> So, tuloy-tuloy tayo. Okay. Местоимение ее, его, их происходит от родительного падежа. Местоимение он, она, они. Okay, andito yung halimbawa ng родительный падеж. Hindi ko yata nabanggit yun kanina. Okay, ito yung genitive case, gender. So, talking about gender. Tinutukoy dito yung kasarian ng cases. Okay, so yun na yun. Ani, имеет род и число at meron din nitong kasarian at bilang kung ito ay pangmaramihan, okay? Maramihan, singular and plural. Subalit hindi siya nagpapalit sa mga cases kapag kasama nito yung pangalan, yung mga, let's say, noun. At sa kahit anong cases, kagaya nitong nakasulat dito, его отцу, okay? Tatay niya. Pero ginamit yung падеж, yung cases. Его отцом, o ее отце, с ее отцом. So, during the process of learning Russian, sa mga panahon na halimbawa, tuloy-tuloy ang pag-aaral ninyo, mapapansin ninyo, kailangan dito meron kang meron kang table. Gumawa ako ng sarili kong table nung nasa Rostov ako. Diskarte ko yun. Sabi ko, uy, ganun pala. Andun yung scam, sto, yung mga ganun. Hanggang ma-memorize ko siya by heart kahit nakapikit. Okay? Alam ko kung anong verb, may particular na pandiwa o verb na pasok siya dun sa cases, dun sa case na yon. So, hindi siya pwede mapunta sa iba. Dun lang siya. At may kasunod na tanong. Okay? At may sagot dun sa tanong. At yung mga verb magbabago, pangalan ng tao, magbabago yung mga dulo. Okay? So, i-discuss natin yon. We're going to tackle about it sometimes later. Okay? So, tuloy-tuloy tayo kasi tatapusin na natin to. Местоимение мой, твой, свой, ваш, наш в предложении выступает в роли согласованного определения. Okay. Yung mga panghalip na мой, твой, свой, ваш, наш, Ginagamit siya dito sa tinatawag na согласованное определение. Medyo naano ako dito kasi parang bago sa akin tong согласованное определение. So anyway, yung ano yun eh, pang-angking panghalip. Okay? Местоимение его, ее, их в роли несогласованного определения. Ibig sabihin yung medyo definite o tukoy na tukoy na. Okay? Kapag мой, твой, свой, ваш, наш. Tukoy na tukoy. Okay? While samantalang yung panghalip na его, ее, их местоимение, hindi siya tiyak doon sa kanyang tinutukoy kung kanino man yung bagay na yon. Okay, so I think siguro tapusin na muna natin dito guys yung mga mag-aaral ang ating pag-aaral ng wikang Ruso. Okay. So, до свидания. Ciao.